Bakit maraming nagkakagusto sa mga mayaman kahit hindi sila physically attracted sa kanila?
Bakit?
Ay, nangunguna diyan, number one, gusto nila ng magandang buhay. Ah Alam mo kung bakit? Kasi siguro, um, they were struggling nung kabataan, gusto nila ng magandang buhay, alam nila yung gaano kahirap magbayad ng bills, nagre-rent, yung nag-iipon para sa mga expenses 'no.
Mhm.
So, gusto niyang maging, ah, guminhawa yung buhay nila. Number two, may lifestyle sila na gustong i-maintain.
Mhm.
Eto yung parang lumaki ng mayaman, siyempre ayaw naman niyang mag-ano, ayaw niya ng ano, yung gusto niya pareho pa rin sa dati yung buhay nila na marangya, nagta-travel-travel, oo, maginhawa, 'di ba?
Oo. Maginhawa, oo. Kung ano yung lifestyle mo, yun pa rin yung gusto mong siyempre, mhm.
Oh. Yes. Siyempre kung ano yung binigay sa inyo ng mga magulang niyo, yun din ang gusto niyo na maranasan pagka kayo ay may sariling pamilya na, 'di ba? Number three, hindi na nila iniisip kung ano itsura ng partner nila basta kasundo niya.
Mhm.
Malaking bagay yun, ah, marami diyan maganda, mayaman, mi- minsan ano yung lahat nandiyan na pero 'pag hindi mo kasundo, napakalaking problema niyan. Importante talaga yung kasundo bonus na lang din kung mayaman siya kahit hindi hindi ka physically attracted basta kasundo mo, nagkakaintindihan kayo, eh, di okey na para sa sa iba yun.
Oo naman. Siyempre.
Number four, gumagwapo ang isang lalaki kapag maraming pera.
Mhm.
Ah, ito, eh, lumang paniniwala na ito na hanggang ngayon, eh, nag-a-apply.
Oo naman.
Ah, gumagwapo ang lalaki kapag maraming pera kasi hindi lang physical yung qualities niya. Ibig sabihin magaling mag-manage ng pera, madiskarte sa buhay, alam niya yung gagawin sa negosyo, ah, res- yung kayang bumuhay ng pamilya, magiging good provider. And number five, hindi ka mabubusog sa jowang may itsura pero wala namang pera.
Hmm, mabub- totoo yun, ah, kasi alangan titignan mo lang tapos busog ka na, hindi po totoo yun, magugutom pa rin kayo.
Oo. Yung sinasabi niyong makita niyo lang yung makita mo lang ulam na, hindi totoo yan.
Ayan, ang akin naman Ulam na. Ano pa yun?
<laughs> Oo, kay Doc.
<chuckles> Eto naman, number six, ang akin ay they need the other person for their self-esteem. Siyempre kung, ah, may power, may pera ang iyong partner, tataas din ang self-esteem mo kasi iisipin mo na parang mas mala- malayo na ang iyong mararating. Number seven, katulad nung sinabi ni Papa Stan kanina, money can make, ah, their lives better. Nakakaginhawa kasi talaga ang pera at kung meron kang partner na may pera, giginhawa din ang buhay mo. At minsan, hindi lang buhay mo ang gumiginhawa kasi ang number eight ko, they need money to help their families.
Yes.
So, hindi lang buhay mo ang giginhawa, pati na rin yung buhay ng pamilya mo, 'di ba, Papa Stan? Kung mayaman na ang pamanga- mapapangasawa mo, pwede mong matulungan pati ang pamilya mo.
Yes.
And number nine, money can help to make situations, um, and create happiness.
Oo.
So kung may pera ka, money can't buy happiness. Pero kung may pera ka, you can go to vacations, kung saan pwede kayong maging masaya, di ba?
Oo.
Mabibili mo yung mga gamit na makakapagpasaya sa'yo. So it can create situations that can give you happiness. And number ten, it's the smarter choice.
Mm. Okey.
Minsan na kailangan maging practical ka, di ba, Papa Stan? At pipiliin mo talaga ay yung uh, may nakakaginhawa sa buhay o yung may pera para mas maging okay din ang buhay mo.
Yes. Mm. Sabi nga nila, "Money can't buy happiness, but it doesn't hurt kung natutulog ka sa isang kwartong nakabukas ang aircon, malaking bahay at, ah, kumpleto lahat ng gamit. <laughs> May marami kang pera sa ano, sa ilalim ng kama.
<laughs>
'Yan po ang ating oo, 'yan po ang ating top ten feels ngayong hapon mga
Totoo. Ayan.